Ano-ano po ba yung mga naitulong niya sa inyo?
Yung sa mga tulad sa akin, senior na ako, meron kaming senior citizens card na libreng gamot, libreng ano, panood ng sine. Tapos pagdating ng May, ng buwan ng June, may one thousand kami. Pagdating ng December, meron pa rin kaming one thousand na parang bonus ba sa amin, sa aming mga senior.
Mhm.
Sa mga anak ko naman, meron siyang programa ng katulad niyan, G I P. Yung mga batang ano, yung halimbawa bakasyon. Habang nagbabakasyon, nakakapagtrabaho sila kahit isang buwan lang, dalawang buwan, gano'n. Habang bakasyon. Tapos sa yellow card, libreng gamot, yan ang ano, meron kaming ano, sa ospital, libre. Yun. Simula nung ano, mag-ano kami rito sa Makati, libre na kami sa ospital, sa gamot. Marami siyang nagawa kaya hindi namin makakalimutan yan. Mabait yan si V P.